Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa O F W. Kahit saan man bansa po kayo, mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganun din po ang ating mga mami, daddy, ate, kuya, tita, tito, at lolo at lola. Mag-ingat din po kayo dyan sa Pilipinas dahil syempre po ah, kahit malapit na yung Pasko ay tag-ulan pa rin po sa atin. Mahirap po ang magkasakit. Sa araw na ito, mayroon po tayong bibigyan ng reaction video. Ito po yung meet and greet sa uh, Baguio ng Team Kalingap. Di po ba? At yun nga guys, nakita nyo sa thumbnail natin dyan, nakalagay natin na full support si Dodong Roel, si Roel of Malalag sa kay Kuya Val Santos Matubang. So, bago po tayo pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. And of course, Roel of Malalag and Rochelle Morales Vlog. Siyempre po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify po kayo. Dahil nakita po natin no, mula sa pagpunta pagbiyahe ng Daet, mula Daet to Baguio ay talagang uh, kasama ni Roel of Malalag sina Kuya Val at Edna's Vlog at saka si um, Kuya Brooks sa sasakyan, no, na isang sasakyan po sila dyan. Yun nga nakita natin guys dahil po Uh, una, ang pagsama po ni Roel sa Daet dahil invited po siya ni Kuya Val sa kaarawan po ni Kuya Val, no? Invited po ni Kuya ang kanyang mga pamilya, ang buong pamilya, no? Siyempre, kasama na po dyan si Kuya Brooks at saka si Roel of Malalag. Yun nga lang hindi nakasama si Kalingap Dan dahil may importante nga dyan si Kalingap Dan na inasikaso. At ganoon din po guys, no, nakita natin Mula sa umpisa, uh, even sa mga stopover, no? Mga stopover na nangyayari sa kanila sa biyahe nila papunta ng, ng Baguio, ay nakita na natin si Roel of Malalag at si Kuya Val at Ate Edna. Halos sila po ang nagkakaka uh, harapan na pag-vlog, no? Sa kanilang pag-live, uh, di ba? At na, dyan nga masaya pa natin tingnan dahil si Ate Edna at si Roel ay minsan ay pareho po sila nagbablog sa bawat isa sa kanila, di ba? At kahit na dumating dyan sa Baguio, nakita natin guys, no, na talaga ang pinunta ni Roel dyan sa Baguio to support Kuya Val Santos Matubang, to support Kuya Val sa kanyang tito dahil ayun nga may meet and greet ang Team Kalingap. Siyempre Kalingap po si Roel kasama po. At nandyan nga nakita natin ng nagpa feeding program si Kuya, no? Nagpa-feeding program si Kuya Val sa um, mga katutubo, no? Nakita natin dyan na isa si Roel of Malalag ang nagsayaw sa Kalingap Dance, di po ba? Dahil yun, po, yun nga ay pinapakita talaga ni, ni Roel na talaga suportado niya ang kanyang tiyuhin, di ba? Na wala po siyang ibang hinangad kundi suportahan ang paglingap ni Kuya Val, di ba? Kaya sana yung mga ganito ay hindi po natin bibigyan ng mga kung anong kulay, no? Dahil una, magpamilya po ito, no? Na tayo ay nakisawsaw lamang dito sa Kalingap ay wag po tayo magbigay ng ating komento ng parang uh, makakasira sa kanilang magkakapamilya, di po ba? Dapat maging uh, nasa gitna po tayo, wala po tayong pinapanigan, kundi nandun po tayo, no? Dahil unang-una guys, nakita naman natin dito nang pumunta dyan si Roel sa, da, sa Baguio ay to support Kuya Val and Kalingap Rab. Dahil di ka nakita natin, dahil alam ni Roel of Malalag na um, may mga protocols sa Kalingap na ngayon, di po ba? And then, nakita natin nag-stick lamang po dyan si Roel, no, sa kay Kuya Val dyan sa kanilang uh, feeding program at kung saan si Kuya Val at si Ate Edna ay nandun kasama po ni Roel of Malalag, di po ba? Kasama-kasama po nila si Roel palagi, no, kung saan po ang kanilang pagbablog. At nakita natin parang nag-enjoy din si Roel sa uh, scenery ng Baguio. Nag-enjoy si Roel sa mga tanawin sa Baguio, no? Although na kahit na medyo malungkot para sa kanya dahil hindi nga nakasama dyan si, si Rochelle, pero syempre nandun sa puso niya that I am here to Baguio City to support my uncle and my family. Di po ba? Yun po sana ang tating nating isipin, no? Na sana ay yung itong mga Mga tao na wala po kayong magawa, huwag po tayo mag-isip na kung ano-anong hindi maganda na negatibo para sa isang tao. Dahil nakita natin, even nakita natin dyan, even though na si Roel ay pwede siyang uh, lumapit doon, no, sa, di ba marami, sa forty-five, forty-five person sila lahat na pumasok, pumunta dyan ng, ng, ng Baguio. Pero hindi po natin nakita si Roel for delikadisa. Nakita natin si Roel na talagang siya ay taong matino, taong um, may pinag-aralan, ika nga, no? May pinag-aralan na alam niya kung ano ang mga don'ts ng Kalingap, di ba? Dahil ay hindi nga kailangan ka, dapat nandun sa mga nagbablog, di po ba? Kaya alam po ni Roel of Malalag na ang kanyang pinsan ni si Kal-, na nagbablog dahil sa kanyang teleserye, no? May project si Kalingap Rab na ginagawa dyan sa Baguio dahil sa kanyang mga Kalingap Angels. Kaya todo support si Roel dito sa kanyang mga tita at tito, no? Kay, kay Auntie Edna niya at kay Uncle Val niya. Dito siya nakasupport na kung saan po pupunta si Ate Edna at Kuya Val ay nandun po siya dahil naintindihan ni Roel of Malalag na uh, busy ang kanyang uh, pinsan dahil ang kanyang pinsan ay may project na ginagawa nga dyan para sa kanyang mm, mga upload, para sa kanyang mga episode ng teleserye ng Kalingap Angels. Di po ba? So sana dito guys, maintindihan natin lahat, no? Tayo man lahat na viewers, maintindihan natin. Huwag po natin bigyan ng ibang kahulugan kung nasan ay kung nandyan man, dahil nakita natin si Roel nandyan sa meet and greet kasama si Kuya Val, no? Ayan, nakita nyo nga dyan guys na mainit ang pagtanggap ng mga tao sa kanila. Dito natin makita na wala pong gulo ang Kalingap, wala pong issue silang magpamilya, no? Huwag po tayo maniwala sa mga nagsasabi na may mga issue ang magpamilya dahil wala po silang issue. Ilang beses po sinasabi ni Kuya Val, wala pong issue ang pamilya Matubang, no? Nandyan po sila, isa't isa sa kanila ay um, gumaganap ng kanilang rules bilang isang charity vlogger, di po ba? At nakita naman natin na yun nga guys, no, isa pang ano ko, nakita natin dito sa meet and greet na talagang si Kuya Val na talagang inano ng ano, mga supporters, no, pala, sige, parang <laughs> minsan, at doon nga natin nakita na si Kuya Val parang, parang pag naano na siya medyo ma, na pagod, no, na marami nang nag, nagpa-post, nag-post ng post, tinatawag niya, Roel, oh, andyan si Dudong Roel, Roel, dito ka, kasi dito, dito ka naman. O kaya si Kuya Bobby ang tinatawag ni Kuya, ni, uh, um, Kuya Val, dahil yun ang nasa paligid niya, nasa harapan niya palagi, di ba? Kaya Dito makita natin guys na si Kuya Val ay kung pwede lang ay yakapin ang lahat. 'Di ba? Pasensya kayo pag ganitong oras talaga inaantok ako. Mm, nakita natin si Kuya, si Kuya Val ay gusto niya yakapin ang lahat, di po ba? Nakita natin dyan sa meet and greet, no? Hindi lang si Kuya Val, kahit na dinudumog si Kuya Val ng, ng mga fans, ng mga, mga supporters ng Kalingap, talagang tinatawag niya si, si Roel of Malalag, dito ka, ikaw naman, o kaya tawagin sa Kuya Bobby, di po ba? At ganun din nakita natin guys na talaga si Roel ay sinugod ng kanyang mga supporters din, no? Na um, mga nagmamahal sa Rochelle. Na iba dyan nakita natin ay um, galing pa ng Mayli, Maynila, di po ba? At yung iba nga supporters ni um, Kalingap Ido na galing pa ng Maynila din, di ba? Na-entertain ngayon ni Roel, nasa live ni Roel nakita natin guys. Nakita natin dyan na talagang si Roel ay talagang nandun na ang support po nyo sa kanyang kasamahan ng mga charity vloggers. Support lang po si Roel talaga ang kanyang ginagawa. Ay ito po, support lang. Dahil na, nandun na nga nakita natin na si Roel ay medyo naging viral dahil sa Rochelle. Pero syempre tayo po guys, no, na mga nagmamahal, nagsusuporta kay Roel of Malalag and Rochelle Morales Vlog, huwag po natin kalimutan na uh, kung hindi dahil kay Kalingap Rab ay wala po tayong Roel of Malalag and Rochelle Morales Vlog. Di po ba? Huwag po natin yan palaging kalimutan. Kaya alam ko po naman na ito po ang mga community ni Roel ay talagang nasabihan na nga ni Roel, no, na um, walang mambabas, no? Dahil to support, alam po natin yan na mga karamihan ng mga uh, supporters, solid supporters ni Roel ay talagang hindi po nang babas na. Nakita nga natin guys, no, yung mga solid supporters ni Roel of Malalag ay talagang uh, napaka solid ang support. Napagkasabi ni Roel na wag na magganito, wag na maglagay ng blue heart, wag na kayo mambas, huwag kayo mambas dahil unang-una ay sila ang nababalikan, no? Yun po ang masabi natin sa mga uh, solid supporters ni Roel ay talagang sumusunod sa kanya na wag pong mambas dahil sila po ang nababalikan, si Rochelle at si Roel. So dito naman pag tayo ay may marinig pa po guys na mga nambabas, no? Yun nga, ang tapang nga ng isang basher, di ba? Sa live mismo ni Roel, ay binabas niya si Roel at doon sa live din mismo ni Kuya Val, binabas niya si Roel. So, asan po ba yun ang hustisya doon? Di po ba? Kaya sana tayo dito na sa buong Team Kalingap, nandito tayo sa loob ng Kalingap, no, wag po tayo mag-akusa kaagad, no? Wag tayo mag-akusa kaagad na um, uh, community ng Rochelle ang nambas, no? Huwag tayo mag-akusa dahil unang-una ay alam po naman natin ang mga ibang uh, solid supporters ni Roel ay talagang ayaw po mambas, ay hindi po nambas dahil nga sa iniisip nila, sa sinasabi nila, dahil lamang kay Roel of Malalag, ayaw naming sumagot sa mga basher dahil andun po yung pakiusap sa amin ni Dodong Roel na hindi kami magbas. So sana ang pakiusap ko rin po, no, sa ating mga kapwa Kalingap na nandito sa Kalingap, sa community ng Kalingap, uh, kung may nakita man po kayong nambabas, di po ba? Pag may nakita po tayo nambabas, direct to the point po kung sino yung basher. Ang siguro na kung nambas siya, di po ba? May pangalan yung basher, di po ba? Ang ako masabi ko lang, no, to avoid na parang nagkakaroon parang kasi parang nandun pa rin yung yung instinct na si Roel ay may sariling community, si Roel ay may sariling grupo. Di po ba? Hindi po yun maganda kasi unang-una, di ba, suspended na yung mga kasama ni Roel, no? At ayun nga, maibalik na sila bukas dahil tapos na ang two weeks nila. At yun nga ang sabi ni Kuya Val, pinalitan nga ni Kuya Val ng uh, mga ibang charity vloggers, no, na kailangan ding uh, tumaas or o lumago ang kanilang subscribers. At nakita naman natin dyan guys na napakaganda po ang naging resulta sa mga naging kasama ngayon ni, ni, ni Roel of Malalag, sina um, Sis uh, Dim Magalpok, si Aljus Ig, Aljus Dim, si Sina Aljus yung mag-asawa at saka si Pastor Rich Falcon, di po ba? Napakaganda po ng kanilang uh, Kalingap Victor, napakaganda po ng kanilang vlog, ang napaka-smooth po ng kanilang pagbablog kasama si Roel of Malalag na pinopromote po ni Roel, di po ba? Kaya siguro tayo, it's time na rin po na tayo bilang isang kalingap, huwag po tayo kagad mag uh, pinpoint, no? Huwag tayo mag-pinpoint na uh, Rochelle community, ito ang nambabasa kan ganito sa ganyan. Para sa akin, kasi ito nga, uh, dahil ang Rochelle nga, no, na community, nasabing community, ay inangkin na nga, di ba, yung Blue Heart, inangkin nga ng isang nangangala, <laughs> ng, ng isang nagmamagaling na nagla-live palagi, no? Ayoko pong magbanggit ng pangalan dito, na inangkin niya na nasa kanya na yung community na yon, no? Kaya, ah, para sa akin, to be fair, to be fair po tayo sa kay Roel of Malalag, dahil si Roel of Malalag po ay wala naman pong ginawang mali sa Kalingap, ay talagang totoo po ang kanyang paglingap, di po ba?
Nakita naman natin dito sa Baguio guys, pinakita at pinatunayan ni Roel na talaga support siya ng todo sa kanyang Uncle Val at Ate Ed, Auntie Edna niya, di po ba? So tayo naman bilang isang Kalingap, members tayo ng Kalingap, no? To be fair po sa Kalingap, sa founder, wag po natin um, sagarin, no, yung, yung mga tao, di po ba? To be fair po, pag may nakita po tayong uh, nambabas, gagaya po, kahapon lang may in-upload ako dahil nakita ko po yun siya ng, ng bus doon sa kay Roel, sa live ni Roel. Kaya ginawan ko na reaction, talagang binanggit ko ang kanyang channel, no? Ang kanyang pangalan, kung paano, ano ang binanggit ni Roel sa kanyang tawag ni Roel sa kanyang pangalan, binanggit ko po yun. And I really don't know her, kung sino yan. Pero yun nga, nakikita naman natin, no, napakapangit dahil nakita natin na nandun siya, sa, nandun, no, nagsusupport sa Kalingap. Nagsusupport po siya sa Kalingap. Pero pagdating kay Roel, binabas niya si Roel. Ano ba si Roel? Hindi ba Kalingap? So sana dito lang guys, ang masabi ko, no, pakiusap lang, makiusap lang po ko sa mga kapwa kong nasa loob ng Kalingap. Alam po natin, ito po Ate Emmy, hindi po ito pambabalahura o kahit kanino, ito ay sa akin ay nilalabas ko po yung nararamdaman ko dahil parang hindi po fair, hindi po fair para kay Roel of Malalag na inyong pamangkin na binabas po ng wala namang basihan, no? Sumusunod siya sa mga rules, di po ba? Pero bakit siya pa rin ang nababas? Kung may nambabas man, nambabalahura man ng mga viewers, kung kani-kanino, sagutin niyo po or reaksyonan po natin yung nambas na yun. Kunin po natin ang pangalan na ng bus. Nakita naman natin kung sino ng bus na yun. Huwag po tayo mag-pinpoint na Rochelle community, no? Dahil siyempre community ni Roel at ni Rochelle talaga. Hindi po natin talaga, ang masabi ko, real talk po tayo dito, mapakalingap man or dito man sa kanila sa Rochelle. Hindi po natin ma-hold ang nararamdaman ng mga viewers, no? Hindi po natin sila pwedeng hawakan. So, kung gusto po natin silang iba, gumanti ng pagbasa kanila dahil binas kayo doon sa inyong mga vlog, binas kayo sa inyong mga, mga tawag dito, mga live. So, siguro pinaka, pinaka-fair na gagawin natin, sagutin po natin siya sa kanyang pangalan. Hindi po natin ibigyan ng Rochelle community dahil marami po, hindi po ang Rochelle ay hindi po lahat balahura. Even though meron po mga kalingap, no, na nagsasabi din.
Solid Kalingap kami pero nakasupport din kami sa Rochelle. Di po ba? Kaya hindi po natin pwedeng i-generalize, i-general na lahat Rochelle ang nambabalahura po sa ating mga live. Di po ba? Yun lang po ang gusto ko pong i-emphasize dito. Sana maintindihan po na ginagalang ko po kayo, Ate Emmy, Mighty Emmy, na sana ito ay mabigyan nyo pansin, no? Mabigyan pansin ang mga nasa palibot po, no? Nandito lang naman sa Kalingap. Ang pangit po kasi nasa Kalingap lang tayo, isang Kalingap lang tayo. Si Roel Kalingap din. Tapos, maggawa tayo ng ating reaction, i-pinpoint kaagad natin ang Rochelle community. Di po ba hindi maganda din? Yan lang pong gusto ko po dito iparating po sa inyo, no? Iparating po sa lahat dito. Hindi po ako nang-aaway dahil ito po ay gusto ko po iparating sa inyo dahil hindi po maganda, dahil hindi po talaga matigil ang itong pambabas ng bawat isa. Siyempre, sasagot tayo, magba, mag, maggawa tayo ng content, babanggitin natin ang ganitong community, community ni ganito, ito ang mga mga nambabalahura. Siyempre sila din po, ang iba, hindi po lahat dun sa community ay ganun po mambalahura. Hindi po lahat dun sa community ay mabalahura. Di po ba? Hindi po sila lahat dun ay mabalahura. Meron, alam po natin, may nakapasok at may mga nagagamit. Ginamit ang community na yun para talagang girahin ng girahin ito ang Kalingap. Kaya sana maintindihan po natin lahat po ito. Kaya ang, ang, ang gusto ko lang po dito iparating na kung may nakita kayong nambas, no, sa mga blog, live nyo or upload nyo, direkta nyo po yung taong nambas kahit pa wala siyang picture or di ba may pangalan naman ng YouTube channel niya dyan, siya po pangalanan nyo. Huwag po ka tayo magbitaw ng Rochelle Community. Dahil parang lumalabas kasi parang si Roel of Malalag ang nandyan eh. Kasi Rochelle, si Roel yan at si Rochelle. Hindi naman po sila, wala po silang binibitawan na mga mali sa inyo. Wala po silang binibitawan na hindi maganda. Yun lang po umaano ko, yun lang po ang gusto kong iparating dito sa atin lahat, dito sa atin lahat, sa Team Kalingap. Na huwag po basta-basta magbanggit ng Rochelle Community dahil si Kuya Val, pilit po ni Kuya Val na inaayos, inaayos na po ang uh, community ng Kalingap. Kung tayo po, meron po tayong pagmamahal at pagtanggap, huwag po tayo magmalaki kung sino man tayo. Dahil ang paglingap po, ang kalingap po ay paglingap, naglilingap po sina Kuya Val. Hindi po maganda tayo na tayo dito mismo.
ay para tayong mga palengkera pag nag-live. Di po ba? Kaya sana yun po, wala po ko inaaway dito sa inyo, kundi ito po ay nagpapaliwanag lang po ko dahil hindi po talaga maganda. Hindi po talaga maganda, no, na uh, magbanggit po talaga tayo ng isang community na wala namang ginawa. Kung iba dyan ay guma, ginamit, alam po naman natin kasi lahat na ginamit lang nila ang community ng Rochelle para kayo guluhin. Pero para sa akin, pinakada, maganda po. Dahil si Roel naman wala pong ginagawang mali. Naglilingap. Nagcha-charity siya, may pinapabahayan siya. Tapos ganito pang gagawin natin, i-point-point kaagad natin dun sa community nila. Kaya ang masabi ko lang, kung talaga tayo ay talagang matapang dito, no, sa social media, matapang tayo ng ganyan. Dahil kung sino po yung dyan ang nag nagbas, siya po ang ibanatan nyo, wag po ang, ang pangalan ni Roel at ni Rochelle. Dahil marami po ang mga nasa loob ng community na yan na pure kalingap din po, no? Na minsan sinasabi natin na sila din, mga sponsors na yan, gustong mag-sponsors, gustong mag-sponsor sa Kalingap, pero nag-hold sa pag-sponsor sa Kalingap dahil di lagi na lang kung may mga may mga nambabas, binabato sa Rochelle community na hindi naman hindi naman sila lahat. Oo, sabi na, hindi ko sinasabi na malinis ang Rochelle community. Hindi ko sinasabi na ganun. Oo, meron nandyan, meron nandyan ng, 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 nambabas. Pero yun nga yung sinasabi na nga ni Roel, yung mga nambabas ang hindi sumusunod sa sinasabi niya, ay hindi po yan pure na Rochelle. Yun po ay ang mga nakuha nga ng isa dyan na gusto lang po talaga ng kaguluhan. Maging fair po tayo. Dito pong para sa akin ay maging fair po tayo kay Roel of Malalag. Huwag po palagi pag nagkaroon ng, ng pambabas, ibato kaagad sa, sa kanyang community. Yun lang po ang ibig ko sabihin dito. Maging fair po tayo. Kaya sana, kasi eh, dito guys, no, sa atin lahat ng mga sa Kalingap, huwag po natin kalimutan na si Roel of Malalag po is kadugo ni Kuya Val. Pin, pamangkin ni Kuya Val, pinsan ni Kalingap Rab. At nakita naman natin wala silang kaproblema-problema. Pero tayo nandito mismo din sa loob ng Kalingap ay para tayo ang gumagawa ng ano, tayo ang gumagawa ng issue. Na parang itong mga issue na ito parang ang tagal na hindi pa rin na wawala.
Na parang kahit na meron ng merge, parang hindi pa rin nawawala. Nan- nandyan pa rin, pabalik-balik pa rin ang ganing, ganitong klaseng pagbanat. Di po ba? Sana mag, mag, maging, uh, magising po tayo sa lahat dito. Magising po tayo lahat. Na, kasi po, pareho sila naglilingap. Kasi parang, ay, feeling ba pa na parang pilit pinapaalis si Roel sa Kalingap? Ang dating kasi ng pagbanat kasi parang pilit na pinapalaya si Roel sa Kalingap. Nak si Kuya Val nga, ginagawa ang lahat para magbuo. Maki, na mapakita sa tao na buo, walang problema ang Kalingap. Di ba? Kaya sana ito ay mag, mag, maging ano po sa atin lahat, no? Maging um, aral sa atin lahat. Dahil hindi po talaga maganda na kagaya nito itong nambas na pumunta kay Roel, parang wala nang respeto. Kuya Val, I'm sorry kung talaga ko ay pumutok na kasi parang ang tagal ko nang nagtimpi din eh, na nakikinig lang tayo and pag merong mga problema sa mga reactors or ano, kagad kami nabubuwag. Diba? Binubuwag kagad ng reactor dahil kesyo ganito, kesyo ganyan sa reactor. Hindi po ako mapambalahura na tao. Ang sa akin lang dito, parang hindi na po fair, hindi na po tama po ang ginagawa na wala namang ginagawa ang isa, pero pilit po binabato ng hindi maganda. Di po ba? Ang sa akin dito, inuulit ko, kung sino po sana ang nambalahura na mga viewers, sila po ang batuhin nyo. Pangalanan nyo pong viewers na yan. May pangalan naman po ang mga YouTube channel nila. Huwag po natin ibato sa Rochelle Community. Dahil hindi po lahat ang Rochelle Community ay mabalahura. Yun lang po ang masabi ko dito. I'm sorry po kung medyo nadala po ako dito. Kuya, I'm sorry. Pero ipasa ko pa rin po yun sa iyo, Kuya Val, ang link na yun. At sana ay ma makita niyo po kung ano po ba, kung tama po po ba ang mga ganong klase. Dahil alam ko, para sa akin sana, da, dahil ala, intindihan ko na ang kalingap tayo dito ay puro lang paglingap, pagmamahal. Naglilingap, ibig sabihin, nagmamahal sa mga taong nangangailangan. Pero ang pangit po kasi pakinggan, no, pareho na sa loob ng kalingap. Nagbabatuan, binabato ng hindi magandang salita mismo sa kalingap at mismo kadugo ng founder ng Kalingap. Di po ba? I'm sorry po kung ako po talaga ay pumutok na dahil medyo hindi na po kasi maganda eh. Hindi na po maganda. Ay, papalagay natin.
Kung ayaw niyo po sa kanila, huwag po tayong manood. Nagpapa-good vibes po sila. Although kahit na nga, di ba? Lahat naman tayo dito nagpapa-good vibes. Si Kalingap Rab gumagawa ng pa-good vibes. At pinapanood ko rin, suportado ko lahat si Kalingap Rab. Although na kahit hindi ako makapag-reaction kay Kalingap Rab. Dahil siyempre hindi tayo nakasama dun sa reactor niya. Pero dahil sa Kalingap tayo, mula umpisa na nandito ko sa Kalingap, nakasupport po talaga tayo sa Kalingap. Hindi po tayo magkaroon ng respeto sa isa't isa. No? Napakaganda, para sa akin, napakaganda po ng layunin ng merge. Napakaganda ng layunin ni Ate Emmy na makita ang mga nanggagamit lamang ng Kalingap. Makita ang hindi, sinong hindi totoo sa Kalingap. Tagabantay ng Kalingap. Di po ba? Yun lang po yung masabi ko dito. Wala po kong ibang ibig sabihin. Wala po kong mm, inaaway dito. Gusto ko lang po, pinapalabas ko lang pong nararamdaman ko na parang hindi na po para kasi parang hindi po fair kay Roel of Malalag yung nangyayari ngayon, ginagawa ngayon, no, ng mga kasamahan. Kaya sana po, tama, tama po, sana po tama na. Huwag na po tayo magbantay. Bantayan nyo na lang po ang mga hindi uh, gumagawa, ang hindi sumusunod sa rules. Yun na lamang po. I'm sorry kung medyo nadala po ko dito, pero hindi po ko um, hindi po ko galit kung kanino man, pero gusto ko lamang po ay parating ang nararamdaman ko po dito, no, na nakikita ko. So, thank you so much, guys. Medyo putol na muna natin dito. Hanggang dito na muna tayo. And see you in my next upload, guys. Mag-ingat po kayo kahit saan man po kayong bansa. Mag-ingat po tayo lahat. God bless. Bye.